M B C Network News.
Duda si Senador Ronald Bato de la Rosa sa nagpakilalang leader ng pinaniniwalaang kultong nakabase umano sa may Surigao del Norte. Ayon kay Senator De La Rosa, ang papel ni Jey Rence Quilario ay figurehead lamang ng Socorro Bayanihan Service Incorporated. Nagtataka ang mambabatas kung paano napaikot ni alias Senior Aguila ang isang malaking samahan sa kanyang murang edad na twenty-two. Naniniwala ang senador na si Quilario ay kumikilos sa pamamagitan ng kumpas mula sa tatlo niyang kasamahan na ipinakontempt din ng Senado.
Ay lumalabas na yung kasama niyang tatlo na nakakulong ngayon, yung si Galanida na siya ay nagiging uh, three-termer na mayor sa Socorro, bayan ng Socorro, at uh, naging uh, kuwan pa siya, provincial deputy uh, superintendent uh, of schools.
Mm. Mm.
Uh, mayroon pa itong uh, uh, doctor of uh, education.
Mm. Uh, mataas ang pinag-aralan.
At uh, talaga marunong, marunong talaga, marunong yung si Galanida at uh, yung si yung si Karen Sanico, si Matt, oo, tapos yung isang babae pa.
Oo. Mm. Yung matchmaker.
M B C.